Mega mega love shout out mga kabisay. Good morning. Isang pinagpalang umaga na medyo maaliwalas ang panahon. Ayan. At naandito na naman tayo. Panibagong araw, panibagong vlog. At panibago na namang kwentong masalimuot dito sa aking mga sili, mga kabisay. Sa aking mga ampalaya ay medyo maganda ang ating mga bulas ng kanilang tubo. At ayan, sa awa ng Diyos, ay medyo nakakakita na rin tayo ng bunga. At sana ay hindi tayo mapasok agad ng ating kalaban. <laughs> Alam na dis, walang ibang kalaban ang ating mga ampalaya na lalo na't ganito, may mga buko, ayan. At sa papunta doon ay meron na din. Sana ay hindi maditikan kaagad ng fruit fly dahil sa ngayon ay abala tayo. Baka hindi makapagbomba agad. At sana naman ay hindi tayo ma-atake kaagad. Alright mga kabisay, mega mega love shout out sa inyong lahat dyan. Sa ngayon mga kabisay ay medyo masalimuot ang aking mga sili. Dahil yun nga, inatake na tayo ng fruit fly dito sa ating mga sili mga kabisay. Kung makikita nyo ay ang kanilang bunga ay napakarami. Ayan. So hindi nyo mahahalata yan dahil sa camera ay hindi masyadong halata. Pero dito sa personal ay halata mga kabisay. Kung nakikita nyo, ayan, meron nang umiiba ang kulay ang kanyang tangkay. So may tama na yan ng fruit fly. At yun ang aking tatrabahuhin ngayon mga kabisay. Tatanggalin ko lahat ng may tama. Siguro sa lahat ng mga bunga nitong aking sili, kung nasa 100% baka matirhan din ng mga 30% na lang. Dahil wala eh. Ang dami ng may tama. At ayan, kung makikita nyo, mayroon dito. Kahapon wala pa yan. Pero ngayon ay ayan na. At Na pasok na. Mayroon na yung itlog doon sa loob. Lahat ng mga nanilaw na yan mga kabisay, may mga similya na yan ng fruit fly, kaya kailangan tanggalin natin. So sa lahat ng may tama, kukunin ko na. Tatanggalin ko na at yung hindi na mapakinabangan ay ating ibabaon. At yung mapapakinabangan naman ay siguro pamigay na lang natin sa kapitbahay. Dahil kung ibibinta mo ay kamura naman. So pamigay na lang. At yun nga mga kabisay, samahan nyo ko. At mamaya papakita ko sa inyo ang lahat ng matatanggal ko na may tama ng fruit fly. At meron na ako ditong natanggal kahapon mga kabisay, siguro mga nasa 3 kilo. At talagang ayan, kung makikita nyo, lahat yan may tama oh. Iba ang kulay niya kaysa walang tama. Yung walang tama ay green na malinis. Hindi katulad niyan na medyo marumi. At ito ang medyo nakakalungkot mga kabisay. Dahil yung 2 buwan nating pinaghirapan, pinagtiyagaang diligin, napakasakit. Pinagtiyagaang gamasan, sa ilang saglit lang ay halos walang mapapakinabangan dahil napasok tayo ng fruit fly. Binumba ko ito mga kabisay pero hindi na kaya ng aking pambumba dahil siguro na-immune na sila. Dahil mumurahin lang ang aking ginagamit ng pambumba mga kabisay, yun lang ang kaya ko. At hindi kayang puksain ng aking binibiling pang-insecticide dahil medyo mumurahin lang talaga. So mababa rin lang ang kanyang kalidad, hindi kayang suportahan ang atake ng fruit fly. At ayan mga kabisay, kung makikita nyo, ang daming bunga talaga. Ayan oh. Pero ang problema, siguro mamaya mga 30% na lang ang matitira niyan sa 100%. Dahil lahat yan may mga tama mga kabisay. Ayan, kung makikita nyo ay namumutiktik sa bunga. Ang problema, ayan oh, tulad nitong tatlong ito mga kabisay.
Ang gandang tingnan pero may tama na yan dahil ayan oh, may maitim-itim na. Ayan, kung makikita nyo may mga paitim-itim ng ganyan. May tama na yan mga kabisay. Hindi na yan pwedeng ibenta dahil pag naditikan niya ng mga mamimili, masisira naman tayo. Masisira naman tayo sa buyer. At ayan oh. Ito. Kala nyo yan malinis. Ayan, may tama na yan mga kabisay. Ayan oh. At ito mayroon na rin. Ayan oh, nag-iiba na ang kulay ng dulo. Ganyan ang mangyayari lahat niyang may mga tama mga kabisay. Kaya akin ang pipitasin. At ayan, nalalaglag ang iba. Dahil nga parang medyo naapektuhan na sa kagat ng fruit fly. Hindi naman yung kagat pala mga kabisay. Tinutusok nila yan ng kanilang puwet dahil nangingitlog sila dyan sa loob ng bunga ng sili. Alright mga kabisay, abang-abangan nyo at akin munang tatanggalin yung lahat ng may mga tama ng turok. So sana samahan nyo ako hanggang mamaya at ipakikita ko sa inyo kung gaano karami ang aking matatanggal dito mga kabisay. Alright! Ito na mga kabisay, naka isang balde at kalahati na tayo pero hindi pa ako tapos mga kabisay. Ayan. Ang dami pang may bunga. So medyo nadi-discourage na talaga ako nito mga kabisay. Dahil grabe. Ayan o. Ang daming tama. Hanggang pa yan dun sa dulong iyon. Ewan ko. Parang napapaisip na ako mga kabisay. <laughs> So yun mga kabisay, at medyo hindi na tayo talaga, parang gusto ko nang i-give up ito mga kabisay. Hahayaan ko na lang na ubusin ng fruit fly dahil tatanggalin ko na lang siguro itong mga kabisay. Hindi ko na kayang apulahin sa mga tama ng fruit fly. Dahil kung titingnan natin mga kabisay ay talagang grabe.
Ito, itong punong ito mga kabisay, kung tatanggalin ko yung mga bungang iyan, ubos yan. Dahil lahat may tama mga kabisay, ayan oh. Kung makikita nyo, lahat yan may tama. Ayan oh. Puro na manilaw, nagye-yellowish na lahat. So wala nang matitira, kaya siguro mas maganda i-give up na lang dahil ganun din ang mangyayari, natuntunan ng fruit fly kahit anong gawin. Magkabunga man ay siguradong kanila pa ring pupuntahan dahil wala akong kakayahang bumili ng mga mamahaling pambumba. So ang mangyayari ganun din. Masasayang lang ang mga ibubumba ko dito dahil wala na, immune na ang <laughs> fruit fly sa aking ginagamit na pang-spray. Gusto ko man magpalit ng ibang brand ng gamot, eh ang problema ay hindi natin kayang bilhin dahil medyo may kamahalan mga kabisay. So wala tayong kita, walang pagkakakuhaan ng ating pambili ng gamot, kaya siguro ganun na lang ang mangyayari. Gi-give up ko na lang to, palitan na lang ng ibang pananim. So tama baga ang aking desisyon mga kabisay? Comment kayo dyan sa baba. Dahil medyo grabe, hindi kayang puksain. Kahapon, ang kinuha ko ay konti laang. Medyo kung ilan lang yun. Pero ngayon ay talagang lumitaw ng lahat-lahat ay may tama. Kaya sa isang puno, kung dito yung ipinakita ko sa inyo kaninang maraming bunga, nasabi ko ay 30% ang matitira. Ayan, walang natira mga kabisay kundi ilan. O ayan, lahat yan wala nang bunga. Nung ipinakita ko sa inyo kanina, maraming bunga. Pero ngayon, wala na. Dahil lahat may tama. So dito sa kabila mga kabisay, hindi ko pa natatanggalan. Pero pag tinanggalan ko to, malamang ubos din to. Kaya hahayaan ko na lang siguro. <laughs> <laughs> Ganon din naman eh. Wala ring mapagbibintahan dahil sobrang mura. So, inatake pa ng fruit fly. So, hayaan na lang. Di ba? So, yun lang ang madaling desisyon siguro. Ang alagaan ko na lang itong mga bago kong tanim na huwag nang madamay. Alright mga kabisay, thank you so much sa inyong lahat dyan na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. Pagpasensyahan nyo na at medyo masalimuot ang aking video ngayon. Dahil alam kong marami sa inyong manghihinayang pag i-give up ko ito dahil dadalawang buwan pa lang tumahigit. So matagal-tagal pa sanang bubunuin kung hindi lang tayo na atake ng ganito. At siguro kung sakaling mahal magmahal, yun, kung mahal yung bili nila, malamang makakabili rin tayo ng medyo mahal-mahal na gamot. Ang problema ay halos hingiin na lang ng mga mangangalakal ang ating produkto. So, yan. Tuloy. Wala tayong naidepensa, kaya ayan ang nangyari. So, thanks God na lang na medyo hindi maganda ang ating kinalabasan ng ating sili. Dahil ganyan naman talaga ang buhay. Kung ano man ang ating mga kaganapan na ating gagampanan, karamihan ay parang sugal lang. May nananalo, may natatalo. So ngayon, tanggap ko ang pagkatalo ko, pero hindi susuko. Yun ang masasabi na laban pa rin. <laughs> Ano't ano man. Dahil wala tayong kakayahan sa mga pangdiin ng depensa. Pero lalaban pa rin tayo para sa ekonomiya. <laughs> So nagpapasalamat ako dyan sa inyo mga kabisay na kahit papano ay sinusuportahan nyo pa rin. So siguro iba yung pagsisikap na lang ang gagawin para maka-survive itong aking mga ampalaya. Na kung makikita nyo, ayan, puro na may mga bulaklak at mayroon na rin mga pailan-ilan na bunga. Ayan. At nakasampa na sila sa roofing, pero ganyan pa lang yan, hindi pa yan makakalayo.
Dahil marami pa siyang ano dito sa baba. Ayan. So, thank you so much sa inyong lahat, mga kabisay. Mega mega love shout out. So, wag na nating patagalan. God bless us. Bye bye.